Ayan, good morning. Kumustahin natin ang ating alagang frog. Ito ang kanyang, wow! Good morning! Good morning sa inyo. Ayan, yung isa nandito, yung isa nandito. Sa kaya yung dalawa? Apat ito eh. Saan yung dalawa? Ba't walang ilaw kayo? Ayan ang isa. Yung isa hindi ko alam kung nasaan. Medyo matamlay yung isang iyon kasi ewan kung bakit parang may sakit siya. Nasaan na ba? Hindi pati siya kumakain. Ayan ang pagkain nila, oh. Ayan ang pagkain nila. Bibigyan ko sila ng kanilang pagkain. Ng paghuli niya, no. Dapat kailangan daw, tinuruan ako ng alaga ko, kailangan sa liig mo siya mahuhuli para dead. Pero pag patay na siyang ganyan, huwag niyo nang ibigay, sabi niya sa akin. Dapat maku-, mabibigay mo ay buhay pa. Ayan, o, tamo, kakainin niya. Ang cute, ah. Ah. Ang hirap siyang, yun, oh. Ganun siya, kadali. Ito natin siya ibigay sa isa. Ayan, oh. Diba? Ganun lang siya. Saan kaya yung isa? Ayun, oh, isa. Yung isa talagang mahina ang katawan nun. Ayan, bigyan natin isa. Ayun. Ay, hiya. Nahulog. Hindi kasi maganda ang pwesto niya. Nahulog ba o kinain? Kinain niyo ba? Kinain mo ba? O, sige, kainin mo pa. Yan, tama. Yun, kinain niya pala. Tigda dalawa. Tiga dalawang piraso ang binibigay ko para busog sila. Kasi kahapon di ko sila pinakain. Ito, malakas itong kumain eh. Ayan, o, tama. Malakas siyang kumain. Ay, naku, naku, naku. Hindi na. Stick na iyan. Kinakain pa eh. Anong tawag kaya dito sa hayop na ito? Ayan, o. Oh, ayun, bilis niya lang kumain. Tama na. Ay, ito palang isa. Ayan, oh. Hindi siya. Oh, mano. Parang may sakit siya. Ayaw niya. Ayan, oh. Bibigyan ko rin siya. Ayan siya. Parang may sakit yan eh. Parang hindi siya nakain ng ano. Iba ang pwesto niya. Oh, ayaw niya, oh, diba? Paurong siya. Ayaw niyang kumain.
Ayaw niyang ngumanga, oh, paurong. Hmm. Minsan tinaano niya, ay ayaw niya nga kumain, pababa siya. Siya nakain. Bigay na lang natin dito sa malaking ito. Gusto niya kung lagi lalamon eh, ito mo. Ay, ayan siya, oh. Mahina ang katawan, oh. So, kawawa, payat na pati. Hmm. Mahina ang katawan niya kasi ilang araw na siyang hindi nakain. Ayan, baka try natin. Kasi pumwesto siya ng maganda, baka kakain siya. Tingnan nga natin kung kakain siya. Ay, ayaw, oh. Diba ayaw niya? Oh, timo tinatakwil niya, oh. In, inaano niya yung pagkain. Ayaw niya. Ito dalawa ayaw na nito. Nakadalawa na kasi siya. Ayaw na niya. Bigay na lang natin dito sa isa. Ayaw na rin yata. Oh, yung kinain pa, oh. Malalakas sila makain, yun sa lang hindi. Okay, tama na. Bukas naman. Bye-bye. Yan ang dagdag kong halaga. Tatanggalin natin yung mga patay na kasi hindi yan kakainin. Pag patay na, hindi na kinakain. Mga buhay lang lahat ang pwede ibigay. Hmm. Kakaunti na natira niyan, oh. Ayan, may isa pa. Ilan-ilan pa pala. Oh. Ganyan ang style niya. Okay, update lang sa aking alagang frog. Thank you so much. Thank you po sa lahat. Bye-bye.